Kumain ng carbs for fat loss. Sige nga, explain nyo nga yung mga taong nakakita ng resulta sa ketogenic at saka sa low carb. Oh, di ba? Sa pagpili ng diet na susundin, kailangan nyo gawin kung anong diet yung sustainable para sa inyo. At mame-maintain nyo ng long term hanggang sa makuha nyo yung goal nyo. Piliin mo yung diet kung saan ka komportable. Lahat kasi ng diet, effective yan basta naka-calorie deficit ka. Effective lahat yan, personal preference. Ang kaso, hindi ka naman mahilig kumain ng carbs. So, mapipilitan ka lang din gawin yung diet na yun. May chance pa na hindi ka magtagumpay kasi hindi mo gusto yung diet na yun. Ako, gaya ko, low carb ang diet ko. Hindi ako sanay mag-diet ng mataas ang carbs. Kaya yung ginagawa kong diet, kung ano yung masaya ako, kaya kong isustain yung diet na yun ng mahabang panahon. Meron naman akong kilala, sanay sa ketogenic. As long as wala kang medical condition na makakasama sa'yo yung certain kind of diet, kung healthy ka, kahit anong diet yan, effective yan. High carb, low carb, ketogenic. Kung saan ka sanay, kahit anong diet, effective yan as long as nasa calorie deficit ka araw-araw.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.